Uy, ang sarap isipin na may kasama kang tumanda, no? Pero, bakit kaya may mga relasyong hindi nagtatagal? Actually, maraming rason yan. Pero meron akong isang alam na minsan pala, ang hinahanap kasi natin ay girlfriend o boyfriend lang. Kaya pinapapasok natin ang isang tao sa ating buhay kahit hindi pa natin siya nakikitang makakasama hanggang sa kasalan. Makinig ka sa akin. Normal lang ang asaran, kiligan, ligawan, pero kung gusto mo ng matagalan, think long-term, kaibigan. Love is not a game. It's not just an emotion. It is a decision. It is a commitment. Kaya pumasok ka lang sa isang relasyon kapag handa ka na, kapag sigurado ka na. Hindi ibig sabihin mapaperfect mo na. Pero ang mahalaga, alam mong hindi ka pampanandalian lang. Ikaw ay pangmatagalan. Ikaw ay pangkasalan. I pray na matagpuan mo ang taong hindi lang gusto mo, kundi gusto ng Diyos para sa'yo. Nahaharap ka sa Kanya at sasabihin, ang gusto ko lamang kasama kang tumanda. Love you!